Ha?
Ah, square na. Para bindingan na, weldingan bukas ba?
Nang.
Buwatan kag buildingan na sa ano. Buildingan na sa rig.
Oh, mayroon naman doon.
Meron doon na.
Hmm.
Dali na isang welding.
Ayan po, yan ang ano natin. Okay na, tupit. Tupit lang kasi gate lang naman to. Di naman to bahay. Tupit tapos tatambakan din naman to. Tupit po yung ano natin, lalim. May, may tubig na. Kayan pa konti yan. Para makapurma po tayo bukas. Yan. Tayo sa Zapote Uno. Zapote Uno Elementary School. Yan, tiyaga-tiyaga tayo. Kasi hindi habang buhay na doon lang po tayo sa syudad paikot-ikot. Minsan sa ano naman tayo, maranasan natin yung Singapore, Thailand, China, Africa. No? Yan, kasama pa rin natin yung mga kabady natin.
Eh, hirap. Eh, medyo na, ano, barrio pa. Hindi, makuha ko doon.
Yan, kahit mahirap, tiyaga lang.
Ito, original na yan.
Tulong-tulong tayo. Ano, Zapote Uno.
Ganda yung barrio sa Ay, kailangan mo ba?
Yan, DepEd. Yan. Mag-aral din tayo ulit dito. Mag-aral tayo kasi mga magandang teacher dito. Eh, mag-aral tayo. Ayan.
Kaya makabuhag sa arang, isang haligi, buhusan, forma.
Ayan. Yan.